Hi mga Kalane! Welcome back sa aking YouTube channel, Eleyna Vines, at hello po sa lahat ng ating social pension beneficiaries. Alam kong marami sa inyo ang nag-aabang at nagtatanong kung kailan na ba ang social pension payout ninyo para sa July 2025. Meron na po tayong updated na schedule para sa July 2025 payout. At mayroon na tayong schedule, ang eksaktong araw at oras ng payout ninyo ay depende pa rin po sa inyong probinsya at barangay. Kaya mahalaga po na manatiling updated sa mga anunsyo mula sa inyong lokal na pamahalaan o sa inyong City Municipal Social Welfare and Development Office. At kung nakita mo ang video na ito, paki-like naman po at syempre huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates at mahalagang impormasyon na sigurado pong makakatulong sa inyo. Stay tuned po para sa mga detalye ng schedule na yan. Unahin na natin ang Manila City at ito ay ang Barangay 781 na gaganapin sa July 18, 2025 ng 1 p.m. sa may Barangay Covered Court. At para naman sa District 1, 3, and 5, ito ay gaganapin ng 7:30 a.m. hanggang 11 a.m. At ang District 2, 4, and 6 ay gaganapin ng 12:30 p.m. hanggang 4 p.m. Ito ay gaganapin pa din sa July 18, 2025 sa may Bulwagang Villegas, 2nd floor, Manila City Hall. At sa may Barangay 832, Zone 90, ito ay gaganapin pa din sa July 18, 2025 ng 2 p.m. At tandaan, huwag kalimutang dalhin ang inyong original OSCA ID at photocopy of OSCA ID with 3 specimen signatures. Tandaan din po, yun lang pong mga dati na tumatanggap ng social pension ang nasa listahan ang pupunta sa Barangay Hall. At sa may Santa Maria, Davao Occidental, ito ang inyong third quarter payout na gaganapin sa may July 21, 2025. At ito ang Barangay Datu Daligasao, Barangay Buka na parehong gaganapin sa may Sala-Sala. Ang Barangay Pongpong ay gaganapin sa may Pongpong Gym, Barangay Malalag Tubig at Barangay Kadaatan ay gaganapin sa may Kadaatan Gym. Samantala, ang Barangay Kidadan, San Roque at San Isidro ay parehong gaganapin sa San Roque Gym. Ang lahat ng barangay na nabanggit ay gaganapin ng 8 a.m. hanggang 4 p.m. At para sa day 2, ito ay gaganapin sa July 22, 2025 at ito ay ang Barangay San Juan at San Pedro na parehong gaganapin sa may San Pedro Gym. Ang Barangay Datu Intan, Kinilidan at San Antonio ay gaganapin sa may San Antonio Gym.
Ang Barangay Rosario at Kisulad ay gaganapin sa may Santo Rosario Gym. Ang mga nabanggit na barangay ay gaganapin ng alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At tandaan po, mga kalolo at lola, huwag kalimutang dalhin ang inyong mga requirements para hindi po pabalik-balik. At para po sa day 3, ito ay gaganapin sa July 23, 2025. Ito ay ang Barangay Santo Niño at San Agustin na parehong gaganapin sa may San Agustin Gym. Ang Barangay Tanglad ay gaganapin sa may Tanglad Gym. Ang Barangay Ogpao at Mamakaw ay parehong gaganapin sa may Mamakaw Gym. At meron din po tayong unclaimed payout na gaganapin sa may MSWD office. Ang lahat ng yan ay gaganapin ng 8 a.m. hanggang 4 a.m. At para sa day 4, ito ay gaganapin sa July 24, 2025. At ito ang Barangay Basiawan na gaganapin sa may Basiawan Gym, Barangay Poblacion na gaganapin sa may Municipal Gym at unclaimed payout na gaganapin sa may MSWD Office. Ang mga iyan ay gaganapin ng 8 a.m. hanggang 4 p.m. At para po sa July 25, 2025, ito po ay para sa lahat ng unclaimed payout ng lahat ng barangay na gaganapin sa may Municipal Gym. At ito ay gaganapin ng 8 a.m. hanggang 4 p.m. At para sa ating mga lolo at lola ng Santa Maria, Davao Occidental, finally kasama na ang lugar nyo. At sa may Barangay Subasta, Davao City, ito ay gaganapin sa may July 24, 2025. At sa may Municipality of Palanas, Province of Masbate, ito ay inyong first and second quarter payout para sa South. Ito ay gaganapin sa July 29, 2025. Ang venue, Maanahaw Public Plaza. At ito ay ang Barangay Mayabas, Malatawan, Antipolo, Intusan, Mabini, Salvacion, San Carlos, Maanahaw, Bigaa, Bangko at Pinya. At para sa North, ito ay gaganapin sa July 30, 2025. Ang venue, Poblacion Municipal Covered Court. For morning schedule, ito ang Barangay San Isidro, San Antonio, Buena Suerte, Parina, Malibas, Matugnao at Jas. At para sa afternoon schedule, ito ang Barangay Nabangig at Bontog. Para naman sa July 31, 2025, ito ay gaganapin sa may Poblacion Municipal Covered Court Plaza. At para sa morning schedule, ito ay ang Barangay Maravilla, Barangay Nipa. At para sa afternoon schedule, ito ay ang Barangay Poblacion at Santa Cruz. At ang mga dapat dalhin, original senior citizens ID at isang photocopy ng senior citizens ID. Maraming salamat sa panonood. Ako po si Lane ng Eleyna Vines at sana ay nakatulong sa inyo ang update na ito. At tandaan, i-check ang inyong barangay schedule. Huwag kalimutang magdala ng valid ID At kung bago ka sa aking channel, please like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang announcements. Hanggang sa muli, keep safe and stay informed para lahat tayo makuha ang ating karapatan. At disclaimer po, ang impormasyon sa video na ito ay batay sa mga opisyal na anunsyo mula sa mga local government units, LGUs or DSWD o ang mga barangay na nakalap mula sa kanilang verified sources. Layunin ng channel na ito na magturo at magbigay ng update sa publiko gamit ang tamang impormasyon. Hindi kami konektado sa anumang ahensya ng gobyerno at hindi ito official government announcement. Para sa pinaka-updated na schedule o kung may pagbabago sa payout, mangyaring makipag-ugnayan sa inyong barangay o LGU.